Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jonas. Ang tanong niya ay, ilang lalaki ang kaya mo sa isang gabi? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ilan nga bang lalaki ang kaya ko sa isang gabi? Siyempre naman, isa lang. Isa lang ang gusto ko. Hindi ko alam sa inyo kung bakit ang iniisip nyo sa ganitong uh, content creator na ganito ang content ay iniisip nyo marami na o marami ang kanyang pinapalakpak at pinapayagan niyang palakpakan siya ng ilang lalaki. Hindi ko alam kung uh, na paano yung mga kaisipan ninyo, kung bakit ganyan yung mga iniisip ninyo. Ito ay ibinibigay ko sa inyo para magkaroon kayo ng pwedeng magawa para makapagpasarap sa inyong mga asawa, mga jowa. Basta ang sinasabi ko sa inyo, yung jowa ninyo ay dapat isa lang, dapat yung mahal ninyo. Gagawin nyo, sisisirin nyo, kakainin nyo, dapat yung kilalang kilala nyo para hindi kayo magkakaroon ng kung ano-anong sakit na pwede nyo makuha kapag kayo ay kumain sa mga babaeng hindi nyo kilala, sa mga babaeng uh, nakuha nyo lang, binayaran nyo lang. Dapat kung kakain kayo, ganito, dapat doon sa malinis, dapat doon sa asawa nyo lang, sa matagal nyong kilala, yung mga ganon. Yung mga ibinibigay kong payo sa inyo ay dapat doon lamang ninyo gagawin sa inyong mga asawa. Kaya hindi ko malaman sa inyo kung bakit ah, nakakapag-isip pa kayo na kung ilang lalaki ang kaya ko. Nasubukan ko na ba yung dalawa ang lalaki sa isang ganyan, o kaya nasubukan ko na ba yung ganito, kung ilang lalaki na ba yung ganito, nakaano sa akin, mga ganon. Hindi ko alam sa inyo kasi lagi kong sinasabi sa inyo sa aking mga vlog na hindi ako masasarapan kapag hindi ko mahal. So dapat kung ang iniisip nyo kung ha, nakakailang lalaki o sa gabi, dapat ba lahat mahal ko? So dapat niisip nyo na ako ay para sa isang lalaki lamang at kapag ka makikipagpalakpakan ako, dapat mahal ko. Okay? So sana nasagot ko ng tamang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.